Pasilip ko sa inyo yung ampalaya ko na iniwan ko lang ito sa kapatid ko eh. Bali 10 araw akong wala, so 10 araw ko din na hindi naalagaan. Ngayon yung nag-alaga nito yung kapatid ko. Hindi niya pa kasi ganun kagamay yung pag-alaga ng ampalaya. Silipin natin kung anong naging status nito sa 10 araw na nawala ako. Ayan na yung ampalaya ko mga master. Okay naman yung talbos niya, nasa ulian na. Kasi nga umulan na dito sa amin nung nakaraan. 2 araw yata yun na tuloy-tuloy yung ulan. So ayan, yung nasa ulian na yung talbos. Ngayon ito, may mga ano ako dito. May mga dapat akong tanggalin. Ito yung pwedeng mangyari kapag sobrang init tsaka nakulang sa abono, nakulang sa dilig. Kaya ito siya mga master. Marami siyang maliliit na talbos na nalaglag na sa balag. Ayan, nakikita niyo. Ayan pa yung iba. So ayan nga, dahil hindi pa gamay nung kapatid kung paano mag-alaga ng ampalaya. Na ano to malamang na bitin sa tubig. Tsaka abono na din pala. Kasi ano na to eh. Parang dapat kasing abono nito tuwing pangwalong araw dapat nag-aabono ako nito. Ang nangyari, huling abono ko nito bago ako umalis. Tapos hanggang ngayon hindi pa to naabonohan mga master. Kaya yan yung mga pwedeng mangyari kapag ka nakulang sa abono tsaka nakulang sa tubig. Ayan, maraming mga maliliit na talbos na nalalaglag na. So ngayon, piliin na lang natin yan. Yung mga ganito, ito. Ay, makikita ninyo, magagandang talbos pa naman yan. Tuloy-tuloy yung usbong niyan. I-ano ko na lang yan siya. Ibabalik ko dun sa taas para lumago pa. Pero itong mga ganito, kagaya niyan, yung mga ganyan, tanggalin na lang natin ito mga master. Ito, mga ganyan mga talbos.
Linisin natin to. Lahat ng mga talbos na nalaglag dyan sa balag, tanggalin natin. Hindi na ano yan, kakain na lang ng abono yan, hindi na yan. Hirap na yan hirap na masaulian. Ito. Tapos ito, may mga ganitong bunga. Yan na yan yung epekto ng kulang sa abono tsaka kulang sa tubig. Tapos maliban dyan, yung mga bunga na nakikita ninyo dyan, deform. So yun, isa pa yun. Dahil sa abono, dahil sa kulang sa tubig. Ito, yung mga ganito. Yan. Hindi natin pwede sabihin na dahil sa abono yan kasi nga ito, ilang araw ko na na hindi naabunuhan to, parang 15 days na na hindi ko naabunuhan. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na yung mga ganitong klase na bunga, dahilan yan dahil sa pag-abono. Yung ano, yung lumalambot tsaka yung naninilaw na hindi naman tinusok ng fruit fly mga master, yun. Yun, possible talaga yun sa abono ang dahilan nun. Kaya ako ito, mag-schedule din ako ng abono ko mamaya siguro. Ito yung diskarte kapag kaganitong namumunga na, kung paano mag-abono. Yung mga nauna kong video ko nakita ninyo, dinidirekta ko binubuhos dyan sa puno. Hindi pa yun siya namumunga mga master, kaya okay lang na i-direkta dyan sa puno yung abono. Ang mga posibleng mangyari kapag ka ganon, ang tatamaan lang naman yung ugat. Pero maliit na maliit lang naman yung ano nun, yung chance na maapektuhan yung puno. Ngayon kapag namumunga na, hindi na natin pwedeng gawin na direkta dyan sa puno mga master. Yun nga, pwedeng manlambot yung bunga, pwedeng manilaw. Ngayon sa akin, nag-adjust na ako. Pagka ganitong namumunga, dito ko na nilalagay yung abono. Yun yung hangganan ng cultivate, yung paikot hanggang doon. Iniiwasan ko na magbuhos dyan mismo sa puno para hindi maapektuhan yung bunga. Maano kasi, kumbaga Kahit na umaga, pagkapitas pa lang, malambot na siya kaagad. So, nare-reject pagka nasa bilihan na. Ayun, iwasan niyo yung ganong ano mga master, ganong practice kapag ka nag-aabono na ng may bunga na yung ampalaya. Ito siguro baka next week maras marami ng bunga to. Mas makapal na yung ano nito eh, mas makapal na yung talbos. Ayan, marami nang mas maliliit na lumalabas. So by next week to, marami na tong bunga. Mag ano naman ako nito, magpipitas na naman ako ulit. Marami na ulit pipitasin. Ito, kagaya nito. Hindi ko na masyadong pinapalaki mga master. Mga ano, tawag dito. Nagrereklamo yung buyer. <laughs> Ang ginagawa ko, ano na lang, 3 beses ako sa isang linggo nagpipitas. Pagitan ng isang araw. Yan ang ginagawa ko. Ayan, yung mga bunga niya ngayon. Tapos hindi na rin ako nagbalot pala. Na ano na busy kasi tayo. Walang time na magbalot. Ayan. Kadalasan naman kasi doon sa palengke, nakikita ko ngayon sa dalang nung ampalaya. Ayun, wala namang mga balot. Tsaka ito kasi yung mestiza, ang kagandahan kasi dito. Hindi siya kagaya ng Galaxy. Yung Galaxy kasi sobrang dark talaga nung ano nun, kulay. Kaya iba yung itsura pag hindi nabalot. Ito, kahit hindi natin balutin tong mestiza, okay lang. Hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong dark. Okay naman yung bunga. Marami naman. Actually ito, bawi ko na yung gastos ko dito mga master. Ano pa lang to eh. Halos tatlong buwan na rin. Patatlong buwan pala. Ayan. Hindi lang tayo nakakapag-update ng mga nangyayari ng mga nakaraan. Kasi nga, ano, ayan, busy. Tsaka, ano, nagbakasyon din kasi tayo. Ayan yung mga bunga. Mga for harvest na to. So, thank you. Thank you. Mga mas mag-shoutout lang ako ulit. Shoutout kay Ma'am Lolita Govern from Australia. Yung solid supporters natin. Sa ibang mga ano natin dyan.
Sa mga bagong subscriber natin dyan, shout out po sa inyong lahat. Kung may tanong kayo, i-comment nyo lang po doon sa comment section natin. Baka sakaling masagot natin yung mga tanong ninyo. Ito mga master, hindi ko sinasabi na eksperto ako. Kumbaga may konti lang naman ako alam. Basta abot nung nalalaman ko, ibabahagi ko yan sa inyo. So yun. Thank you po. Thank you sa lahat ng sumusuporta sa atin. Sa FB page ko, sa YouTube. Thank you. Thank you mga master. Update ako ulit sa mga susunod natin na sa mga susunod na araw.